<laughs> Maarte lang.
Awar
Kasi pre, pangit ka na nga lahat-lahat, hindi ka pa maarte. Ano ka na lang?
Tao.
Di ba? Good morning mga kabayan. Uh, papasok na naman ng tropang sipsip. <laughs> At syempre, ayan na. Uh, shout out, amigo. Ah, suplado sa personal. Kala mo naman gwapo.
Why?
So,
Mahirap buhatin ng sariling bangko.
ganito pala yung kaganapan sa fast camp. Ano, buti pa sila may sahod na. Sana all may sahod.
Oh. Oh. Sumakit kami.
Wala po.
Sumakit kami.
Nagulat ako sa likod ko, may nakangiti na. Sa, sa, sahod mo na?
Sinasalubong ko eh. Oo.
Ah, sahod ka na.
Sinasalubong ko eh.
<laughs> Sa, sahod.
Para makapagpakalbo eh. Kasi unahan ako matuloy na magkalbo, di unahan ko na magpakalbo, ano?
Oh, papakalbo daw sila ako magbabayad. So, challenge nila, papakalbo daw sila ako magbabayad.
Pre,
Kaya sila kay.
kaya hindi natin hintay si ano? Papay yata.
Pakalbo ka na. Ha?
Papay yata si Tita, hindi natin hintay.
Hindi naman kasama.
Hindi pa lang na, hindi pa lang.
Wala, wala akong narinig. <laughs> Hindi naman. Papakalbo ka daw. Sabi ko, ako magbabayad.
Wala, wala akong narinig.
Yan.
Why, hindi naman, hindi naman parang
Tabi, tabi.
Hey bro.
Tara bro.
Bro, shout out!
Mga tawa ka ma.
Oh, shout out!
Bakit na big bike mo ah?
Wala naman pakisama yung kasama natin, hindi magpapakalbo.
Ganon.
Tingnan mo na, oblong, oblong na nga ulo ko, papakalbo pa ako.
Oo.
Hayop. Tingnan mo. O, sa mga nakakilala sa akin, di ba?
Wala.
Di bagay sa akin maging kalbo kasi, oh. Tingnan mo yung buhok, ulo ko. Shape ng ulo ko parang itlog. Dito tayo daan kasi maalikabok dyan.
Kala mo, kala mo naman gwapo, ayaw
Ganon.
Wala.
magpakalbo.
Ah.
Sige, dito na tayo na sa ito.
Wala tayo ano. Alam mo kasi, hindi na bali hindi ka gwapo. Ang importante, maarte ka.
Di ba nila hindi ko ako, basta pangit, no?
<laughs> Maarte lang.
Awar yun.
Kasi pre, pangit ka na nga lahat-lahat, hindi ka pa maarte. Ano ka na lang?
Tao.
Di ba?
Katorje yung bago tinitira ni Danilo. Loko na si Danilo Yung ano.
Yung, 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 yung.
Ah, oo.
Bakit?
Napakasilan, ika. Ay. Ano ng tubig, tapos yung, yung sandal na buhay siya, pangit ang lumabas. Gago, gago talaga Danilo
<laughs> Ayan.
<laughs> Lumalabas yung, lumalabas yung anting-anting ni Danilo, no?
Tawa. Tawang-tawa kay Danilo eh. Oo.
Oo, ah, libakin.
Tawang-tawa kay Danilo.
No, Danilo, pag napanood mo to, ayan, oh, nililibakan na yung founder. <laughs> Gumaganti,
<laughs> Tawang-tawa kay Danilo.
Tapos, pinost mo, tapos naging, naging member din siya
gumaganti sa'yo. <laughs>
Oo nga.
sa grupo natin. Di,
Ah, bahala na paglabas eh, wala na magsabi kung sino eh.
Masinan daw eh. Wala kang binanggit na pangalan, ano, ano.
Kaya ito ang buhay namin dito, medyo libak-libak lang.
Wala, hindi wala kang binanggit na pangalan eh.
Hindi, tatanggalin ko naman yon. Bali ito, baka ano lang to eh. Habang naglalakad tayo.
oo.
Oo, oh, mabuko pa ito, oh.
Bye-bye! Bye-bye! Three, three minutes na. Bye-bye. Ay, puki na.
Bye-bye.